Ang free agent na si Lonnie Walker IV ay pumayag sa isang taon na kontrata sa Boston Celtics ayon sa kanyang ahente na si George S. Langberg ng GSL Sports Group na iniulat sa ESPN. Noong nakaraang season, si Walker ay naglaro para sa Brooklyn Nets at nag-average ng 9.7 points kada laro. Siya ay nakatala ng 38% na porsyento sa 3-point shooting sa 58 na laro. Ang bagong kontrata niya sa Celtics ay isang pagkakataon upang ipakita ang kanyang kakayahan at magbigay ng kontribusyon sa koponan sa susunod na season. Samantala, mahigit 2 buwan na lamang, mga tropa, ay magbabalik na muli sa aksyon ang pinakamalaking liga ng basketball sa buong mundo. Ito nga ay ang NBA. Dagdag excitement na naman para sa mga manonood sa buong mundo ang ilang bagong players na nakuha ng bawat NBA team sa nakaraang NBA draft. Pero maliban dyan ay marami ding mga dating star players ang magbabalik na this upcoming season na matagal nagpahinga dahil sa injury. Base sa mga reports, mga tropa, ay ilan lamang sa mga players na posibleng na nating makikita this upcoming season ay si Zion Williamson ng New Orleans Pelicans, Ja Morant ng Memphis at si Lonzo Ball ng Chicago Bulls. Marahil marami sa atin ang nakamiss sa mga galaw at laro ng mga players na ito. Sa NBA draft naman ay panigurado nga kaabang-abang ang dalawang top 2 rookie mula sa France na sina Zaccharie Risacher at si Alex Sarr. Bukod sa kanilang dalawa ay magiging proud tayong mga Pinoy dahil naman ay aabangan natin sigurado ang pinakabagong Pinoy player sa NBA na si Boogie Ellis na maglalaro para sa team ng Sacramento Kings. Pero maliban dyan ay may isang rookie na paniguradong kakaabangan sa 2025 NBA season. At ito nga ay walang iba kundi si Bronny James. Kahit na late round na nga nang madraft ng Lakers si Bronny, mga tropa, na bumagsak sa number 55 pick, ay nananatili pa rin ang hype sa kanya ng media sa NBA. Tila nga mas inaabangan pa itong anak ni LeBron ng mga NBA fans kesa sa dalawang top picks ng 2024 NBA draft. Dahil maliban sa taglay na skills ni Bronny, ay inaabangan din ng marami ang history na magaganap sa NBA bilang pinakaunang mag-amang player na maglalaro sa NBA. Samantala, sa magiging unang laban ng Lakers, mga tropa, ay itong si Kyler Kelly at itong ngang si Jaxson Hayes ay posible magpalitan lamang sa loob ng court. Bakit nga ba, mga tropa, sila ang magpapalitan at hindi gagamitin muna yung ibang mga player? Especially, gusto sana ng mga fans ng Lakers na gamitin itong si Christian Wood bilang starting center. Ganito kasi yan, mga tropa, alam nyo naman na ang kailangan ng Lakers ngayon ay yung player na makakadepensa ng maayos sa mga center ng kalaban, lalo na dito kay Nikola Jokic. Alam naman natin na dapat 7-footer dapat ang magiging sentro lagi ng Lakers.
Mas maganda kasi na may tangkad na 7-footer ang bumantay sa naglalakihang center din ng kalaban. Ito kasing si Christian Wood ay nasa 6'8 lamang ang kanyang height, mga tropa. Kaya para maging epektibo ang depensa ng Lakers ay ito nga pong si Jaxson Hayes at si Kylor Kelley ang kanilang gagamitin na center ng Lakers sa mga unang laro nila. Si Kylor Kelley, mga tropa, ay bago lamang ito sa Lakers. Pero bibigyan na agad ito ng minuto, siguro may nakita dito si Coach JJ Redick na potential kaya niya ito susubukan agad. Sa mga hindi nakakaalam, mga tropa, itong si Kylor Kelley ay naglaro na sa iba't ibang mga team sa G League na nag-average nga ito ng 8.4 points sa kangang 68.4 shooting from the field na may 6.2 rebounds, 1.5 assists at 2.9 blocks per game. Kaya inaasahan talaga makakapagdala ito ng malaking impact sa depensa ng Lakers. Habang itong si Jaxson Hayes naman ay malaki din ang maitutulong nito kahit nga nag-struggle siya last season. Dahil na din sa limitadong minuto na binibigay sa kanya ni Darvin Ham, ay sigurado kayang kaya pa rin nito makipagsabayan sa mga big man ng NBA ngayon. Kayo mga tropa, payag ba kayo na gamitin ito ng Lakers bilang kanilang mga center? Pakikomento naman sa ating comment section.